Subukan natin lumapit dyan sa sa may bahay. Ah, kapit, BYAHERONG LIGAW. Nakikita niyo po yung itsura ng bahay na lumubog. Ah, nakakabasa. May mga ano na oh. Ah, hindi natin mapasok kasi sarado siya. So, dito lang tayo sa labas. Makikita niyo po yung... Ay, so malalim siya oh. So, ang nangyayari kay Kuya ay binabantayan niya na lang tong bahay na to. Yun daw may-ari ay nasa Pasig. Ah, nasa States na pala. Ayan, linisin natin ng konti. Resort dati. Dinadayo raw itong resort na to. Ito, kinalang natin yung ating paa dito sa pinakang ano niya, bakod. Ah, kakapit na lang tayo rito sa ah. Ah. Talagang napakalikod po ng ano ng ating bangka. Ito talaga ay ah. Anytime po pwede tayong tumaob dito, sa totoo lang. Ayan, bumangga na. Bumangga na. Ayan. Ayan. Subukan natin ikutin ito ng dahan-dahan. Ang plano sana natin puntahan ay yung nandun sa binidyo natin dati. Kaso, yung likod niyan, wala tayong masyadong kakilala ron kaya nagkataon lang na si Kuya. Mabait. Ah! Nakikita niyo po yung ah, subukan natin control ng yan, mag ano tayo, mag balancing tayo. Yan, balancing po ang pagalingan na ng balance to. Ah, nakikita niyo po yung bahay na to talaga. Ah, talagang ano po siya. Talagang lubog. Ito po ay malapit na banda sa ano sa medyo malapit na to sa MacArthur. Itong bandang to.
Hindi ko alam kung anong trabaho dati ng ano na yung poste, pero medyo nababalance natin ng konti. Kaya iikutin natin yung, yung lugar. Ayan. Pabilis natin mabalance yung, yung bangka kahit medyo malikot siya. Sa totoo lang po, pag hindi marunong mag-balance ay talagang tataob. Ayan. Subukan natin ikutin to. Itong lugar na to. Ah. Oh, babangga, babangga, babangga. Oh. Pag bumangga ka, taob tayo. Oh, hawak. Subukan natin umikot sa likod. Ayan. Yung pinakang ito yatang side na to, ito yung swimming pool, oh. Ito yung swimming pool. Tapos yung cottage niya. Ah, katakot po, sa totoo lang. Nakakatakot. Ayan, yung mga cottage na, oh. Lubog talaga yung cottage niya, oh. Swimming pool. Oh, talagang. Ah, nakakatakot itong side na to kasi ito yung swimming pool, medyo malalim na to. Sa totoo lang, medyo kinakabahan ako sa side na ari kasi ito yung tapat ng swimming pool. Pag tumaob tayo, pag tumaob tayo rito, siguradong hindi natin maitukod yung kawayan, kaya tayo ay aalis na rito. Doon tayo banda. Doon tayo banda. Doon. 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 Ah. Ah, natakot ako doon kasi malalim. Up. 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 Bumangga. Ah. Bumangga. Ah. Ah. Pavilion. Naiihi ako. Ihi muna ako. Ito yung C R niya, oh. Pump house. Shower room.
Naku po. Ikot tayo rito. Subukan natin umikot dito. Ah, ah babangga na naman. Dito tayo sa pavilion, lubog. Lubog ang pavilion. Ah. Mag-ano muna tayo, mag-picture-picture muna tayo. Subukan natin lumapit dyan sa sa may bahay. Subukan natin pasukin to. Ayan, pabalagbag na lang ang takbo natin. Ah. Ayan. Ayan, nakalapit tayo. Ayan, nakalapit po tayo. Ayan na. Ayan, ay, bumangga na. Subukan natin ano. Subukan natin. Aray! Aray, tol. Baka tayo. Ayan. Ah. Ah, kapit, BYAHERONG LIGAW. Ah. Ayan. Ayan. Nakikita niyo po yung itsura ng bahay na lumubog. Dito po sa Macabebe, Pampanga. May, may ano pa, oh, may mayroon pa siyang ibon. Ay, babasa tayo. Ano kaya ito? Nakalak? Subukan nga natin. Ah, nakakabasa. May mga ano na, oh. Ah, nakalak. Nakalak siya. So siguro pag paglilinis si Kuya, ayan, linisin natin ng konti. Ganyan po ang mangyayari. Yung mga madudulas po na yan kasi kumakapit dito sa sa, sa ano sa tiles, kaya madulas siya. Yan. Yan po yung itsura ng bahay na lumubog. Actually ito ay resort dati na dinadayo. Ayon kay Kuya, dinadayo raw itong resort na to.
Nakikita nyo po yung kanyang harapan, oh, lubog na lubog. Andito po tayo ngayon sa Macabebe, Pampanga. Nakabangka po tayo. Ayan. Yun lang muna siguro ang ating video at tayo lalabas na muna. Buti na yun na control natin ng maigi itong ating bangka. Yeah. Ayan na, mabilis na siya. Ah, mabilis natin na pag-aralan yung ayan yung lumubog na resort. Yung likod hindi natin napuntahan kasi nakakatakot pag nag-iisa. Natatakot ako. Kaya may mga bumulid sa atin dun eh. Eh, may ikot na lang oh. Wala po tayong sagwan eh, kaya ito na lang kawayan ng ating pagtiisan. Ito po yung ating video ngayon. Pinuntahan po natin yung yung ano, yung isa sa mga resort na lumubog dito sa Macabebe, Pampanga.
Ah, dito ang babaw na rito. Yan yung yung bahay na pinakang nasa harapan ng resort. Ayan. Nakontrol naman kuya. Nakontrol naman. <laughs> Patay. Ay. Ay. Ano po pangalan niyo kuya?
Ako, over.
Ano po kayo na may-ari? Ah, parang pinagkatiwalaan po kayo. Ah, hindi na po sila nakapasyal dito?
Madalang.
Hmm.
Huling punta niya rito, November pa. Pero umalis din.
Sana mawala na yung tubig dito, no? Hinihingal ako sa pagbangka na to. Hinihingal ako ah. Para ako nag-jogging. <laughs>
Daw! Daw! Tsinelas. Ah.
Macabebe, Pampanga. Grabe nangyari dito sa lugar na to. Talagang lubog.
Tsinelas daw! Tsinelas!
Neng, halika. Halika, halika. Yung mga bata mo dyan pa, ano yun, pangmerinda. Neng, kuha ka rito, oh. Hmm. Pumili ka, Neng. May mga bata pa rin sa loob.
Opo.
Yan. Tawagin mo sila. Yan, tawagin mo sila. Kasi si Neneng, ang tabatsoy, oh. Hmm. Kuha ka, Neneng. Pili ka.
Thank you po.
Thank you po. Hmm. Si Totoy, si Totoy. Kuha ka, kuha ka. Pili ka, pambata. Yan.
Dali! Dali ko!
Ah, kumuha ka na.
Pili mo ko.
Ah, pili daw siya. Kumuha ka na. Kumuha ka. Kape, te. Yan. Lagay mo ng kape. Kape, kuya. Hmm. Kunting ano lang, parang pantanggal ng ano, ng inip.
Umay.
Sige, ko.
Pero na lang.
Oo, sige.
May sabaw.
Ayun, tinapay mo niyan, te.
Kape na lang, tsaka tinapay. Okay na.
Oo, sige. Te, yung tinapay mo, te.
Thank you.
Ikaw, kuya.
Jack, kuha ka raw.
Salamat, te, kuya, sa ano, ha, pagpabangka mo sa akin. Ito kay Totoy, oh. Halika.
Vlogger po kayo, vlogger.
Mayroon para sa'yo. Ito, oh. Kuya mo yan. Yun, oh. Yun, oh. Kuya mo yan. Bitaw mo yan. Kuya mo yan. Yun, oh. Yun, oh. Yun.
Yun, pambata yan. Mm.
Thank you po.
Thank you po.
Oh, thank you po. Ilan taon ka na?
Three po.
Ilan?
Three.
Aba, ayos ah. Ilan yung tres sa kamay? Ilan yung tres sa kamay? Ah, marunong na.
Kuya, ano po ba page niyo sa ano?
Pangkape pa, ha? Sa YouTube po ako. Kanya to, tayo.
Ano po pangalan niyo po sa
Byaherong Ligaw Adventure.
Hmm.
Ayan po ay pag tinapay. Pag nakita niyo yung motor na yan, isipin niyo palagi may pagkain sa ilalim. <laughs> Wala lang kasi akong gas eh. May, kuya, ito oh, may gasol ako. Wala lang naman, hindi ako nakabili. Para makapagkape tayo. Go kuya. Models ka. Ha? Kuha ka pa rito oh. Okay na?
Ay, baka wala ka nang kakain.
Ay, hindi po. Nilalagyan ko yan pag ano, pag nauubos.
Uh,
Kuha ka pa.
bawal may asukal eh. Bawal sa akin kape, bawal din. May sugar.
Mm, ito kuya, oh. Ito, ano. Ito, hindi masyadong matamis yan. Hindi masyadong ano yan. Yan. Hmm, pangmerenda mo. Para makabalik tayo rito. <laughs> Ay. Nasaan yung ano? Mabuhay yung bangka, no? Kung hindi ako marunong mag-control, tumabla ako doon.